Pwede bang ibenta ang property kung nasa ibang bansa ang owner? Pag-usapan natin yan dahil ang kaalaman ay ating alas sa batas. Magandang araw mga kakampi. Attorney Chel Diokno po. May tanong sa ating free legal help desk. Magandang araw po, Attorney Diokno. May bibilhin po sana akong lupa sa pamilya ng kaibigan ko. Kaso po, ang titulo ay nakapangalan sa kanyang kapatid at ito'y nasa ibang bansa. Ano po ang kailangan o dapat gawin para magawa ko po ang kontrata? Salamat po sa inyong tanong. Sa batas, ang may karapatan na magbenta ng anumang property ay ang may-ari nito. At dahil yung kapatid ang nakarehistro sa titulo, siya lang ang may karapatang magbenta sa property na gusto niyong bilhin at pumirma sa mga kontrata patungkol dito. Ngayon, pwede naman pong ibigay ng may-ari na nasa ibang bansa ng otoridad sa mga kamag-anak o iba pang tao na nasa Pilipinas para ibenta ang property. Una, ang otoridad o pahintulot na magbenta ay pwedeng ipaloob sa isang Special Power of Attorney o S P A. Ayon sa Article eighteen seventy-four ng Civil Code, when a sale of a piece of land or any interest therein is through an agent, the authority of the latter shall be in writing. Otherwise, the sale shall be void. Pangalawa, kailangan pong notaryado ang S P A sa bansa kung saan naroon ang may-ari. Pangatlo, dahil nasa ibang bansa ang owner, may extra requirement rin na kailangan dumaan ang S P A sa proseso ng authentication o apostille para kilalanin dito sa Pilipinas ang notaryadong dokumentong ginawa sa ibang bansa. Para mas specific na guide sa inyong sitwasyon, pwedeng i-contact ang Department of Foreign Affairs o D F A dito. Ang may-aring nasa ibang bansa ay pwede rin magpatulong sa Philippine Embassy kung nasaan siya. Salamat po sa tanong at ingat po kayo. Kung kayo ay may problema o may gustong malaman tungkol sa batas, pumunta lang po sa ating free legal help desk w w w dot chel diokno dot com. Laging tandaan, ang inyong kaalaman ay ating alas sa batas. Salamat din sa lahat ng mga subscribers natin sa social media. Please like and subscribe for more legal guidance.